Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at papakita ko naman nga sa inyo ang mga napamili kong gamit para sa school dahil nga online class na namin this week.
Ito yung pinaka... Oh my God, nasira. Ginagawa ko na lahat, be, para ganahan ako mag-aral kasi si Eryan ay second year college na ngayon and onting-onti na lang magkakaroon na kayo ng professional chef. And gusto ko sana sa ship, sa cruise ship. Pero baka mabagot ako doon. Hi everyone! So today guys, may mga nagtatanong sa inyo kung nag-aaral pa daw ba si Eryan. Siyempre naman be, wala pa tayong napapatunayan sa mga kamag-anak nating dinadown tayo. <laughs> Siyempre be, nag-aaral pa rin ako, but since late na kaming nagbakasyon, so it means late din kaming magpapasokan and this week pa lang yung aming online class. And pansinin nyo na muna yung itsura ko, di ba? Nakikita nyo naman, puro tayo color pink, ayan. Pati ang bra, charot. Pati ayan, nag-hairband din ako ng color pink, tapos damit ko rin is color pink. Kaya tayo naka-pink ngayon, ang kinalaman niya rito is lahat ng binili kong gamit is pink. Though hindi naman lahat, pero karamihan is color pink. Papakita ko sa inyo yung mga gamit ko na needs ko sa school or yung mga school supplies ko. So ito ay tatawagin natin school supplies haul. Second year college na ako, so hindi na sobrang dami ng gamit ko. Nung nakaraang vlog ko, sinama ko naman kayo sa pamimili ko ng mga gamit ko, diba? So hindi ko pinakita sa inyo yung bag ko na nabili ko kasi nga, ngayon ko siya ipapakita para syempre surprise yan, diba? Ang binili kong bag is Secosana. So ito yung Secosana. So doon sa latest vlog natin, wala akong nakitang tamang sagot dahil ang sinabi niyo mga color ng bag na nabili natin is color black, color pink, kineme, ganyan. Pero ang hindi nyo alam at ang hindi nyo ina-expect ay ito yung color ng bag na binili ko. Hindi ko ina-expect na ito yung bibilihin ko, pero binili ko na siya, so wala na akong magagawa. Ito na siya. Napikon, ayan. Hindi ko alam, bes, mukha ba siyang pang matanda? Pero ito siya. Ayoko kasi ng pink na bag eh. Basta ang gusto ko lang is low-key pink lover lang tayo. <laughs> Huwag naman yung sobrang anong-ano naman. Ayan. So ito yung nabili kong bag, bes. Kita ko ba siya? Hindi siya sobrang laki, pero hindi rin naman siya sobrang liit. Kasi guys, second year college na ako. So hindi, na, hindi ko na kailangan ng sobrang daming gamit. Pero sobrang arte kong babae, kaya ayan siya. Ako ito binili kasi feeling ko bagay sa lahat yung color niya. Ayan. Kahit na anong outfit ko. Though, naka-ano naman kami, naka-uniform. Secosana. Napaproud ako kasi nakabili ako ng Secosana, be. Sobrang dami niyang pockets. Yung unang pocket niya, dito. Meron din siya sa likod. And then, may lalagyan din. Tapos, dito naman sa loob, sobrang dami niyang pocket. Basta meron kasi siyang kasamang ganito para pag gusto mo siyang isukbit dito. Ayan, meron dito. Tapos, dito, meron din siyang pocket. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa kanya, be. Pero nitong huli ko lang nalaman. Ayan, na-open siya dito. Tapos dito din, sa kabilang zipper. Zipper, zipper, ayan. Ito ba, sobrang dami niyang lalagyan. Ito yung pinaka... Oh my God, nasira!
No, nasira siya agad. Nasira siya agad. So, comment nyo na lang kung maganda ba yung napili ko. Kasi feeling ko hindi. Ito na yung next, yung mga pink na gamit na nabili ko. Ito, nag-order na lang ako sa Shopee ng um, binder. Kasi ang kailangan na namin ngayon is binder. Tapos, mga ilang linggo ko rin pinag-isipan kung anong binder yung bibilhin ko. Ito na lang yung binili ko. Feeling ko dedesignan ko na lang siya. Pero hindi naman ako nagno-notes. Hindi ko alam kung ba't ako bumili ng binder. Pero syempre, para naman ma-excite akong pumasok, be. Kasi gusto ko na ngayon mag-focus ulit sa pag-aaral ko at hindi puro pagbo-boyfriend lang. Tapos, ang pinaka nagustuhan ko sa kanya is meron siyang tali. Kasi nung high school ako or yung nung mga elementary ako, gusto ko may mga, yung may mga hawak ng ganyan. Tapos, ang lakas maka-college life, ganyan. Kaya bumili ako ng ganito. Tapos, gusto ko rin yung kanyang, ito, yung bakal niya na pwede mo siyang i-open. Ito. Ayan, ang open siya para pag naubusan ka ng notes. Pero sure naman ako hindi ako mauubusan dahil onti lang naman yung sinusulat ko. Tapos meron din siyang apat na divider. Ayan. Hindi ko pa siya naayos. Pero ayan, may apat siyang divider. So nabili ko tong binder ko na to for parang one hundred plus yata. Ang mura lang niya. Hindi ko nga alam kasi feeling ko mahal yung binder. Pero mura lang pala siya sa TikTok. So ang pinaka main point kung ba't ko to binili dahil isa lang, kulay pink siya. Kaya ko siya binili. Nung namili kami sa Pandayan, sobrang tagal namin nag-ikot nung boyfriend ko doon. Pero ang nabili lang namin is dalawa lang. Ito yung, ito yung una ko nabili doon, yung pangbura ko. So, buksan na natin siya. Ito, pambura siya ng lapis. Hindi ko alam kung ba't hindi ako bumili ng lapis. Pero may pambura na ako. Ang ganda kasi ng kulay niya. Ayan. Ito yung nabili ko. May white siya, pero okay lang naman. Ganyan siya. Feeling ko ba magiging busy na ako this second year kasi gusto ko na rin talagang maging busy sa school para mataas yung grades ko. Kasi disappointed ako nung nakaraang school year eh. So ngayon, gusto ko magbawi. And next naman is puro kaartehan lang talaga yung nabili ko. Katulad na to, hindi naman siya kailangan-kailangan. Pero ang ganda kasi niya. So nabili ko to for fifty-one pesos. Na, ang ganda. Kita niyo ba? Ang ganda ko sa salamin na to. Ayan, pink din siya kasi nga I love pink, be. Ito ko na lang siya sasabi. Oh, diba? Ang ganda niya. Ayan, parang may touch of pink lang yung bag ko. Diba, mas cute siyang tignan. Meron na siya. Tapos para kasi mahilig ako magsalamin. Para pag ano lang, isang tingin lang sa bag ko, ganyan. Next naman na kaartehan, be, ay ito. Itong correction pen ko na nabili ko sa, sa Mister D I Y. Ayan, Mister D I Y pala siya. Tapos nabili ko siya for only mga fifty pesos lang yata or thirty. Tapos pink din siya, kaya ko siya binili dahil kulay pink siya.
Ayun. Feeling ko kasi gaganahan akong mag-aral kapag puro pink yung gamit ko. Eto ba, hindi siya color pink, pero ito yung pinakagusto kong ballpen dahil, aray. Ito nga yung ballpen na may pangalan. Ayan, ito yung ballpen ko. May pangalan siya nakalagay, Eryan Rain. So, hindi na siya mawawala sa akin. Ayan. And sign pen siya. So, ayan, ang ganda. Nakaukit na siya, so hindi siya mabubura. Eryan Rain. And then, may dalawa siyang bala. So, order din ako ng lalagyan ng alcohol or ng, uh, anong tawag dito? Perfume. Ayun. Ganyan siya. Tapos, color pink din siya kasi nga, sinadya ko talagang kulay pink siya. Pwede ko itong lagyan ng alcohol, pero pwede rin naman ako bumili pa ng isa para lalagyan ng perfume ko. Next naman, ito hindi ko alam ba't ito nandito, pero hindi siya school supplies, pang hygiene siya. Ayan, P H Care. Ito yung nabili ko sa seven eleven nung seven eleven day. Tapos, twenty lang yata siya nun. Para pag naghilamos ako, ganun. <laughs> Hindi siya panghilamos, be. Puro color pink siya. Pink, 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 and pink. Sobrang dami ko pang kulang na gusto kong bilhin para sa pag-aaral ko. Pwede rin pala siyang isabit, be, ito. So, sinabit ko na rin siya dito. Diba? Dalawa na siya. Sobrang ganda. Ginagawa ko na lahat, be, para ganahan ako mag-aral kasi si Eryan ay second year college na ngayon and onting-onti na lang magkakaroon na kayo ng professional chef. And gusto ko sana sa ship, sa cruise ship. Pero baka mabagot ako doon. <laughs> Gusto ko talaga maging professional chef kahit na puro kapalpakan yung ginagawa ko sa mga vlogs ko. Para at least pag naging chef na ako in the future, meron na kayong mga, kung sakaling meron na kayong family nun, papanoorin nyo pa rin ako para magluto-luto, ganyan. Mga ulam nyo, ganun. Ayun lang naman yung mga gamit ko and sabay-sabay tayong mag-aral ng mabuti and sisipagan ko rin dahil yung mga nanonood sa akin is puro bata rin and puro mga estudyante. So, kung ano kasi yung mga napapanood nyo, syempre na-adapt nyo rin siya. Kaya kailangan ma-influence ko kayo na mag-aral ng mabuti. So, mag-aral tayong lahat ng mabuti. Ayan, abangan niyo yung ating first day of class. Ayun lang, be. Thanks for watching!